Luluto ng gulay na ginisa mix lang. Oh, ayan. Kita nyo ba? Ayan. Ginisa mix lang yung halo ko. Tsaka asin. So, ang kanin ko ay gulay. Ah, ayan.
Wala naman kanin ah.
Ayan. Tanghalian ko.
Wala naman kanin.
Mm-mm. Yan yung kanin ko, gulay. Pumunta ko ng hardin. Tapos, may malunggay man ako doon natira. Kasi sa init. Hindi na diligan. Layo naman kasi ayoko nang maghakot ng tubig. Yan, malunggay to. Tapos yung may pitsay akong natira dito. Kasi binigay ko nga yung buto doon sa kapatid ko nung galing doon sa probinsya. Ito lang natira na nabuhay sa pitsay ko kahit tinabas ko yung dahon. Tapos may alagbati ako dyan sa baba
Yeah.
na pinatubo. Yan, kinuha ko lang yung dahon. Ito na.
Mama!
Ginisa ko lang.
Kaya ko.
Yan ko ginisa mix para may lasa.
Yay.
Mas may paksiw ako.
Na.
Hmm. Sabi ng anak kong bunso, bakit daw walang kanin? May paksiw. Um. Diba? Masarap pala yun. Ang gulay gawin mo kanin. Hmm. Sabi ko sa asawa ko kanina, dala ako ng malunggay. May malunggay pala doon. Ulo ng paksiw. Harap. Lagyan ko ng pampalasa. Kasi hindi pa naman ako sanay na ano. Kumain na ng kanin. Gutom na ako. Kain tayo. Tanghalian. Halo-halo to. Alagbati. Um, malunggay. Ang hirap kasi kung masobrahan luto ng malunggay, papait. At saka, ano, pitsay. At saka alagbati. Hmm. Kain. Ngaon ta. Manganon. Mangano. O, diba? Yung iba kasi itong kinakain mga gulay lang tapos wala silang kanin. Yung nagda-diet. Tingnan ko kung kaya ko.
Ang sarap naman pala. Sarap naman ng gulay lagyan ng ginisa milk. Maliban siguro kung wala talagang lasa. Hindi mo malunok. Kaya kay ate. Hindi kumakain ng kanin si ate. Kasi may sakit. Ano yung advice sa kanya, gulay lang, lahat. Tama. Buti kung iba-ibang gulay ang pwede sa kanya. May pili pa. Pili yung gulay na kakainin niya. Malunggay at saka ano. Hmm. Hindi tumatawag. Nakain ako. Kain. Di ba? Sarap guys. Halong-halong gulay. Sarap. Kaya pala nakikita ko sa iba yung nag-diet. Ano lang, gulay at saka ulam. Basta yung malunggay, pagkulo, tanggalin na. Hindi siya mapait. Kasi pag nasobrahan yung malunggay, mapait. Hmm. Sarap. Nak, mali ka buknak. Pagkain mo.
Ma, ayoko na, ma.
Hmm, ubusin mo yan. Pwede. Sarap nga ulam mo, adobong manok eh. Ako gulay lang. Hmm, isda paksiw.
Ayoko na ng ulam.
Hmm, di ba? Yung adobo niyang ano, binigay sa akin. Hmm. Sarap. Nga. <clears throat> Ngaunta. Busog na ako. Nagutom ako. O, di ba? Yung pala, ang gulay pala nakakabusog talaga. Nagkamot pa ko. Aba, yun lang guys. Salamat, subscribe po. Salamat sa inyo.